Good morning sa inyo guys for today's video. Tapos na yung maliligayang araw ng kalbo, pinapabalik na ako ni mama sa barko para magtrabaho. Pero bago yan, sulitin muna natin sa hotel yung umagahan. Tara, samahan niyo akong tikman kung anong mas masarap, bacon sa lupa o bacon sa dagat. Let's go!
Tingnan natin yung pagkain.
So ayun na nga guys, wala pala silang kanin tuwing morning kaya pwede ka munang mamili sa mga tinapay. Pero wag ka, tignan nyo naman yung mga palaman, sobrang dami, merong ham and cheese! Samahan mo pa ng fresh salmon with lemon sa longganisang hilaw. Subukan natin mamaya tikman yan guys, nahihiwagaan talaga ako sa lasa. Meron din sila ditong mga cereal para sa mga nagda-diet. Eh, napakaangas par, ang lupit ng ref. Double purpose, hindi lang nagpapalamig ng pagkain, pati na rin kapaligiran, alright! At ito na yung namiss ng kalbo, walang halong biro, si bacon! Take note guys, bacon sa lupa yan, wala pa yung original, bacon sa dagat, oh she! Astig din yung lagaan nila ng itlog sa buhangin.
Nilagang itlog sa bato. Nilagang itlog sa bato. Check.
Nagpaluto na rin pala ako ng omelette on the spot.
Guys. Ano gagawin?
Grabe, ang bilis magano ni ate pero hindi ko masabi. Oh yeah! Okay, ready na yung pang warm up natin guys. Unang plato ng kalbo. Let's eat!
Sarap.
Paanong hindi sasarap? May sahod ka na tapos libre? Sheesh! Sunod naman natin si bacon, tumusok ng marami. Hindi ko nalasahan, isa pa nga. High blood check! Paubos ko na yung isang plato ko guys, ngayon palang dumating si Kingfisher.
Pangalawang bomba guys. Kingfisher in the house.
Aba, nagpapahuli talaga sa labanan, tignan natin yung unang plato niya. Meron siyang dalawang itlog, dalawang maliit na hotdog, dalawang croissant, bacon, salmon, at fresh milk, pampatibay ng buto. Eh, sana all make a date, ganyan kaloyal yung mga seaman. Pangalawang plato, nagpaluto ulit ako ng omelette at pinalagyan ko ng maraming cheese. Pagkalagay ng omelette sa plato, kukuha naman tayo ng longganisang hilaw. Pa-comment naman guys kung sino nakakaalam kung anong tawag dito. Okay, simulan na yung round two.
Mm, guys, oh, may mozzarella cheese na siya.
Ang solid ng keso sa sobrang haba, abot hanggang monumento. This is it, subukan natin tong tikman. Grabe, sobrang tigas ng balot, parang ayaw magpakain. Nanggigil na si Kalbong Seaman T V kung ano-ano na ginamit ng mga teknik. After ten months, nagpabukas din, inabot pa ako ng siyam-siyam. Pero bago tikman, amoy-amoyin. Pagkatapos malanghap ang sarap, sunod.
Tabang-tabang.
Tinikman ko na rin yung isa guys, tara, change of plan. Aba, si Kingfisher mukhang solved na sa kinain niya pero si Kalbong Seaman T V hindi pa. Sayang naman kasi yung palibre ni Mama, mahal na rin yung kilo ng grapes sa Pinas. Yogurt plus ubas, sarap!